Sa ating live ng ating Forever Request. Batiin ko lang yung mga nanonood ng live natin kina Ma'am Amelia Garcia Baguio, Cherrybel Vasquez, Romel Siega. Sa mga gusto pong mag-comment na kanilang Forever Request sa inyo. So yung mga may requested song po na pwede nating i-play dito sa ating live. At the same time, sa mga gusto pong humabol, comment nyo lang po dito and sana mahabol natin kasi hanggang 6 lang tayo. Maraming maraming salamat po sa mga nanood ng live natin and you're still with me until 6. Dito pa rin po yan sa laging inaabangan pag hapon, ang Forever Request, and we're gonna play the song, something from Kamikazee, Ambisyoso, requested ng mga taga Rinconada area. Maraming salamat. Forever Request, Barangay FM 101.5. Gayon. Shout out kay Egypta. Egypta, tama ba? Egypta TV. Agatha Torres. Hello din kay Romel Shega. Shout out. Agatha Torres, are you affiliated? Yes po, ma'am. Reggie DJ po ako ng GMA Naga. GMA Bicol. Shout out Jamdet Tandem here in Manila. Ayan. Okay, sa mga supporters po ng Jamdet, di ko pa kasi kilala yan kung sino si Jam. Ang sobrang close ko lang po si Medet. Shout out Papa Omar sa Egita TV at sa lahat ng mga kamidet and Jamdet solid supporters forever. Salamat, Ma'am Cherrybel Vasquez. Wala, nagtatampo ko din kay Medet kahapon. Nakasalubong ko, di ko alam kung anong ginagawa niya dun eh. Basta may dala-dala siyang bilao. <laughs> Tapos, tinanong ko, "Anong gagawin mo dito?" Eh, nagbeso-beso lang. Then after that, umalis na kami. Meeting niyo, Ma'am Agatha Torres. Mila Gonzalez, shoutout po, Papa Omar, from Batangas, followers. Ang dami na pala, ang dami pala followers ng Jamdet. So, salute and kudos sa lahat po ng mga supporters and followers. Sobrang bait naman kasi ng bata na yun si Medet. So, Medet, tatampo lang ako sa'yo. Okay. Anyway, ayan, salamat, salamat. Kung nga, ba't di mo ko binigyan? Gutom na gutom na ako. Sila na ba? Ano ba label nila? Nagliligawan pa lang? Sorry, di ako updated, pero inaantay ko lang si Minet mag-update sa akin. The last time kasi nag-usap kami ni Minet is yung charity namin nung nagbinagyo kami dito sa Bicol. Shout out si Rodel Gamis and Mom Egypta TV. Egypta TV is vlogger din po, no? Wala. Wala kasi yung isang phone ko. Tawagan nga natin si Medet. Gamit ko pala yung phone ko. <laughs> Oy, Medet, ano ba tong mga kino-comment dito?
Tita Judith, kung nanonood si Tita Judith, yung mama ni Medith, pa-update naman po, Tita Judith, na uhuli na si Papa Omar. Kahapon kasi, mga kabarangay, nandun ako sa Ateneo. Pumunta ako doon kasi yung SBP, yung mga referee, kaibigan ko doon. Then, patapos na yung halftime, kalaban nung ACC ba yon saka yung Genesis, umalis na ako doon. So, paglabas ko doon sa may entrance or exit, andun si Medith. Tinawag ako, sabi ni Medith, "Papa Omar," may dala-dala siyang bilao ng pansit. Tapos yung nga, "Ano gagawin mo dito?" Sabi niya, pupunta daw siya doon sa mga, ano, sa One Media. Alam ko si Medith is from One Media kasi ambassador siya ng NCF. So, yun pala, sa surprise niya si, ano, si Engineer Jam. Tama ba ako? Tapos yun nga, madali lang eh. Di naman ako nagtanong, anong gagawin mo, ano, kasi nagmamadali din kami parehas. Beso-beso din tapos, yun. Basta may nakita akong pansit. Yes, vlogger, reactor siya ni Medith. Oy, salamat. Anyway, konting ano lang, konting marites lang. Si Medith po ay sobrang ano, down to earth na tao. Hindi pa yan kilala, hindi pa siya, wala pa siyang followers. Simpleng babae lang yan na makikita nyo sa plaza na nagtitinda ng leche flan saka kung ano-ano pa. So doon ko siya nakilala, kaya ako binansagan Leche Flan Girl kasi yun nga, mabait, maganda. Then, di ko alam kung ano nung sino nakadiscover sa kanya. Pero ako po yung nagpangalan sa kanya kasi nag-guest siya sa radyo na Wanted Sweetheart way back. Hindi ko alam, before pandemic pa ata yun, way back 4 years ago. Pero isa lang masasabi ko, mga kabarangay, may pangalan siya o wala, sikat siya o wala, pagdating sa charity, positive kami nun eh. Ang dami namin tinutulungan nung pandemic. Ang dami namin, kumbaga, siya yung supplier na may mga problema sa akin. Then ako naman yung nagpo-provide ng mga bagay na pwedeng itulong. Katulad ng may napaoperahan ata kami nun sa bata eh. Tapos, yung mga nangangailangan ng mga gamit, siya ang tumatawag sa akin. "Papa Omar, tawagan mo naman tong bata na to kasi kailangan ng tulong." Eh kami naman, on air, binobroadcast namin sa radyo. Then, yung sino man yung tumawag sa akin, "Papa Omar, ako na bahala dyan." Kumbaga, nagiging instrumento lang kami. Yung social media, yung radyo. Then yun, nagkaroon na kami ng parang, sabi ko sa sarili ko, deserve na tulungan ito si Medith. Kasi parehas kami ng goal na makatulong ng kapwa namin na walang hinihinging kapalit. So yun, Medith, Kudos. Tampo lang ako sa'yo kasi hindi ako updated. Hindi mo ko sinasabihan kasi last time na nag-chat ka sa akin is charity pa natin nung bagyo. Pero anyway, ano man ang mangyari sa'yo, we're so proud of you and kilala kita, kilala mo ako. Tawag ka na lang sa akin, sabi ko nga, one call away. So maraming salamat po. Parami na ng parami yung viewers ko ngayon. <laughs> Oh, thank you guys, ng mga supporters and followers ni Medith. Ito din kay Esther Morris. Kahit anong paninira nila, ito na ang kasagutan. Sobrang bait at matulungin talaga si Bunso. Ah, may, oo, na update din po ako yung mga basher si Medith. Sabi ko kay Medith, publicly, I am in promotion pa rin kasi may bad, may negative, or ano pa man. Alam mo naman, kilala mo naman ang sarili mo eh, kung sino ka. Kung guilty ka sa sinasabi na, then be it. Pero kung hindi, hayaan mo sila. Wala naman tayong magagawa eh. Gumawa ka ng tama, gumawa ka ng mabuti, gumawa ka ng mali, o ano pa man, may masasabi at masasabi sa iyo yung tao. Wala tayong magagawa dun eh. Sabi nga, gumawa ka ng mabuti, dami nagpi-pray sa'yo. Magkamali ka lang, dami nang iiwan sa'yo. Naalala ko nga nun si Medith, chat sa akin yun kasi parang mahahatak na yung hinuhulugan niyang motor. Instead na mangutang, ang chat sa akin ni Medith, ano, "Paps, may racket ka ba dyan? Kasi kailangan ko ng pera." So yun pa lang, yung kasi, ang daming nangungutang din sa akin before. Sabi ko sa kanya, "Kung racket ang hahanapin mo, bibigyan kita." So yun, naghanap kami ng paraan, gumawa kami ng mga kung ano, nag-record kami ng boses. Tapos yun, madaling sabi, nabigyan ko siya ng racket and naiusad niya yung problema niya. So kumbaga, gumagawa siya ng paraan by herself. Hindi yung parang mangungutang sa'yo para lang makabayad siya ng mga bagay-bagay. So yun yung natatandaan ko kay Medith noon, way back, I think 5 years ago or 4 years ago. After pandemic yun eh. So, yun, Medith. So, ano, kung ano ka man ngayon, ano mang meron ka ngayon, witness ako kung paano ka nagsimula. So, yan, salamat, ano, sa lahat po ng mga supporters na. Shout out all Jamdet Medith community. Anyway, salamat po sa mga nanonood and sa lahat po ng mga supporters ng Jamdet community, Medith community. Please support Medith. Alam ko marami po siyang mararating. Salamat po, Ma'am Agatha Torres. Keep it up and thank you for supporting Medith. And sabi ko nga kay Medith, marami pa kaming gagawing charity. So, sana hindi siya makalimot doon sa mga taong naniniwala sa kanya nung wala pa siyang Na ibubuga. So balikan niyo yung mga tao na yon. Kasi syempre, pag marunong kang lumingon, kung saan ka nang galing, mas lalo ka pang aangat yan. So much, mga kapuso, mga kabarangay, and keep safe. Magandang kalusugan para sa lahat. And we only have 25 days to go before Christmas. Sana ngayong Pasko ay magmahalan tayo. Share the love. And sabi nga, mas mabuti na ikaw ang nakakatulong kaysa ikaw yung tinutulungan. To God be the glory and maraming maraming salamat. Pasensya na po. Ako po, ikaw talaga ang nagpangalan ng Leche Plan Girl kay Bunso. Kaya thank you. Yes po, wala pa pong napapatunay yung si Medith. Mabait na tao na talaga yan. Saka hindi yan ang iiwan sa ere. So, Medith, sige lang, tuloy lang sa buhay. Di, ang mabuting tao naman is hindi naman papabayaan ng Diyos. So, magalang naman, magalang ko to si Medith eh. Laging nakangiti lang.